Um, ako talaga is niloko ninyo si Sara Duterte. Ginamit ninyo, ginamit ninyo si Sara Duterte, and this is not going to uh, um, my story to tell.
Binudol.
Um, hindi mali, hindi one hundred percent malinis ang administrasyon ni Duterte.
Mhm.
Ito, ito si, si ano si Maharlika, binoboljak niya yung mga kumukupit.
Kahit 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 panahon ni Pangulong Duterte binoboljak ko yung mga tao niya.
Kumukupit. Ray Joseph Nieto, you are not a patriot. You are a profiteer. Mahiya ka sa Lolo Doro mo. Yun lang, yun, saka sa tatay mo. Diba? Idol mo yung tatay mo. Your father will never be proud of you, R J Nieto.
Sass Rogando Sasot may mensahe sa dating kaibigan nitong si Thinking Pinoy R J Nieto. Marami ang nagtataka tungkol sa issue ni Sass at Thinking Pinoy sa kanilang hidwaan na nangyari. Naikwento nito ang ilang rason.